Yan, sira na yung pambelt na nakakabit. Sira na. Itong pambelt na nakakabit. Itong reserba, wala na rin itong reserba, oh. Yan, wala na kasing reserba. Ito kasi yung bagong palit lang. Ito yung bagong palit. Yan.
Narito ako sa makina ng sasakyan na to upang baklasin ang pambelt na ito. At dahil nga sira ang pambelt na ito ay kailangang palitan ng bago. At ating alamin kung ano nga ba ang dahilan kung bakit maraming beses nang nasira ang pambelt na ito ng sasakyan na ito na reefer van. Kailangang gumana ang compressor. At ito nga ay sa pamamagitan ng pambelt na ito upang mapagana ang compressor ng reefer van ng truck na ito. At ito nga ay akin ang binabaklas ang pambelt na ito. At ako'y inyong samahan sa aking panibagong episode na to. Aking ang umpisan ang pagsagawa ng sasakyan na ito. At ito nga, una kong babaklasin ang pambelt na ito, baklas ng pambelt, at kailangan luwagan ko pa ang pulley adjustment nito. Kaya ito ay medyo ako'y natagalan sa pagbaklas ng pambelt na ito. Sa wakas ay nabaklas ko na rin ang sirang pambelt na ito upang makabili at mapalitan ng bago at gawing sample sa may auto supply.
Ito yung papalit natin. Ito yung bago. Ito yung bago, magnetic. Ito yung papalit natin.
Maging itong sa pulley na magnetic coil ay kailangan palitan na rin. Baka ito rin ang isang dahilan kung bakit nasisira ang pambelt na ito at hindi lang isang beses nasisira ang mga pambelt kundi maraming beses na rin. Dahil kalimitan sa pagkakasira ng mga pambelt ay may katalasan ang mga pulley o kaya ay may mga tama na ito. Dahil sa frozen ang nilaman ng sakyan na ito ay kailangang laging kondisyon ang compressor nito. At ito nga ay araw-araw na ginagamit ang sakyan na ito. Kaya ito'y walang humpay na gumagana ang compressor nito. Di lang isang beses nasira ang pambelt nito. Kaya alamin natin ngayon kung anong dahilan ng pagkasira nito. At kailangan gamitin pa rin ng mga lyabe na numero 10 upang mabaklas ang magnetic nito dito sa compressor nito na nakabit sa sasakyan na ito.
Hirap pagiging mekaniko, guys.
<laughs> Galing ah.
Saan pula yan? Sa bago?
Oo, patakin. Ito palitan natin.
Diyan ba yung kinahoy? Ay, hindi no?
Ito.
Lalim dukutin guys. Sanay sa dukutan siya no?
Paingat mga ko na ito. Ganda sa
<laughs> Galing ah.
Medyo may katigasan na baklasin ang polymagnetic ng compressor na ito. Ato nga ay kailangan gamitan ng martilyo at pukpukin ito.
Alin yan yung original?
Oh, hindi ito bago.
Medyo may katigasan din ang bolt ng polymagnetic na ito. Kailangan gamitan ng vice grip upang maluwagan ito.
Bago cooling coil. Magnetic coil. Right. Sunset. Magnetic coil pa natin. Right. Guys. At tulungan natin si Brigada Mechanic. So, si Brigada Mechanic. Ako magpapakla si Brigada Mechanic. Ito yung luma, oh. Ito yung luma. Nakapag natin bago. Right. Yan guys, tanggal na. So ito, papacheck natin muna kay Brigada Mechanic yung ito, no? Yung bago, kung parehas siya, para maikabit ko na ito mamaya. Yan, yung bago. Check natin kay Brigada Mechanic. Bago ito.
Right.
Ito. Ayan guys, papacheck natin kay Brigada Mechanic yung ano. Coil. Magnetic coil. Ito, magnetic coil.
So, bago pagawa. Bago. Hindi nila.
Ito kasi bago. Ito sa bahay, bahay ko ng ano, number
Ano po ano daw?
40.
Ano ito? Ay,
Tanggalin yung pati yung ano, iayos mo ba? Ayan na.
yun yung sa gusto.
Eh, hindi.
Oo, yung tama yun.
Lapit na to. Sa side yung malakas ang sira dito sa kwan? Panloob o panlabas? Labas oh.
Sira na nga oh. Sira na, giyoy na oh. Giyoy na to. Mga lokal yung pambelt to. Kung sa iba kanya aari yan. Lugar. Mga lokal yung pambelt na bili no.
Kikilin ko. Kikil.
Uy. Sa ano daw, kinain. Ha? Kinain yung pamilya. Vanilla. Energy vanilla. Oh, mabaliktad naman, no? Lipatan na ano yan eh. Lipatan na igpitan yan eh. Ha? Lipatan na igpitan yan. Maliit, hindi compatible. 19 daw to eh. 23 to.
Ano?
Yan na.
A few moments later.
Oh. Ito malapit yun eh.
Parang disco to. Ayun, si Buting, nakabalo, nakajackpot. Bili sila ng pyesa ha. Kala nila basta-basta lang ha.
Bili yung pyesa eh. Galing pa sa ano, sa bubong. Dapat maintenance, dapat yung pati hindi yung pinag-usapan na maintenance ka mo monthly. Kayo monthly, yung ano, yung ito?
Huli.
Hindi yung ano ba sa maintenance, aircon.
Bababa.
Aircon lang. Hindi, aircon lang.
Okay. Tirgawa na lang ako kung mag-monthly sa kanila.
Oo. Hindi mo malabo dito.
Ano lang yung sa ano lang, yung sa
Ito, tanggalin mo na, baril.
aircon lang. Yung sa maintenance na aircon lang.
Mahirap mag-monthly ka dyan, masalo may nakikialam doon.
Pati yung ipon, hindi kasalanan yun. Sa kanya na yun.
Karaan nga yung isang linggo na pinagre-retire. Kaya isa, sininsil ba naman dito, imbes na pagkinabangan pa yung ganito dito, sininsil, di sira.
Balak pa nga welding eh. Pinigilan na ni ka ano eh.
Ano yan?
Yung magnetic ano.
Magnetic oil.
Sa kaya sa automatic niya.
Saan nakakita na?
Atan, paano yun?
Ha?
Paano yun?
Ito yan?
Ay.
Ito yung kanya?
Ayun o.
Ah, oo. Yan yun. Sa gitna.
Oh, may washer sa gitna to ah. Makapal.
Anong klase ba, sir?
Kaya dyan.
Ayun o.
Saan, sir?
Ay, uring ba yan?
Muring yan.
Hindi kaya itong di sa ano nakabit ko. Oh, ito yun ah. Washer na bilog.
Oo.
Tingnan na.
Hindi gumaganon-ganon to.
Di ba ito?
Iya, makapal yun.
Di ba ito? Di ba ito?
Shertor nga do, shertor.
Di ba ito? Pero ito meron dito. Meron talaga dito to.
Meron talaga yan dyan. Makapal washer nito eh.
Parang, ba't parang kinain?
Gutom ata eh.
Ha? Ito.
<laughs> Galing ah.
Pangit pati yung ano ito, sunod yung lock, may lock sarili ano niya, lock.
Wala, hindi obra to.
Labi na si lalim.
Lubog yung nut nito eh. Kung hindi na kahirapan ng tanggal nito.